May only rice ba yun? Meron kayong kina only rice?
Oo, oh, Yung Java yun, dyan na yan.
Akala ko Java.
Eh, wala daw Java, garlic lang.
Garlic.
Wala daw yung Java mo, garlic lang.
Sorry ka ngayon, walang Java.
Walang kami Java rice. Gawa na Java rice yan. Garlic ka na.
Garlic daw, garlic. Java, Java, Java. Ha? Dito yan. Dito yan sa ano, Tuguegarao. Ayan. Ito, Inasal. Inasal Tuguegarao.
Morning, sir.
Morning. Dumaan kami rito. Nagyaya sila. Nagyaya silang kumain, inasal daw uli. Kasi nung last week, dumaan kami rito. Dumaan na naman ngayon. Nakakadalawang linggo na.
Yehey, yung panalo. Okay, dapat hanggang
Only rice. Ito, subukan ko mag-only rice. Ah, ito na raw, ito na raw. Oh, tirahin na yan. Only rice na yan. Ay, easy. Wala kay easy. Wala pa yung kay easy. Wala pa, hindi pa naluluto eh. Niluluto pa lang. Dito yan sa Tuguegarao. Inasal. Ano? Wala kang Java. Ayan ang Java mo.
Ayan, umpisa na namin, umpisa na.
Lahat mo na ilagay mo.
Baray.
Oo, mamaya ilagay mo.
Alay niyo!
Ilagay mo doon. Ilagay mo doon na.
Oy, ba't ayoko to? Ayoko yan! Iyay. Chili oil! Chili oil lang. Kasi pa-reserve na yung chili. Ito, di ko kita.
Ito na to, umpisa na namin, umpisa na.
Sausaw mo dito.
Tatlong rice eh akin.
Kalahati lang.
Ano yan, baboy.
Baboy yun.
Baka.
Baboy. Baboy.
Puro matabayan na. Sige, bilisan mo yan. O, yung ate, oh. Humirit pa ng kalahati.
Nakatatlo na si ate. Nakatatlo na.
Akin, tatlong rice. Mama, isa. Yan, dalawa. Malupit pa yan, no? Dalawa yan, dalawa. Kulang pa raw yun, kulang pa raw.
Di!
Oh, matira eh, oh.
Matira ka dito.
Naubusan siya ng Java. Java rice. Naubusan siya. Walang, walang, walang ganong kumain yung magtita. Ayun, may senior na naman. Dapat pala senior na rin ako para may discount.
Sige, Bulilit, paspasan mo. <laughs> Eh, inggit na naman niya mama at papa mo, ha? Ah, ing, ing, inggit na naman sila, no? Buti pa ika si Bulilit, eh. Pay na, inasalaang. Eh. <laughs> Huwag mong ubusin yan, bigay mo kay ano. Kaya, oh!
Tingnan natin mamaya.
Oh. Gawin natin five minutes. Ay, ay, nagpalibot sila ng shifting. Iba na yung mukha eh. Iba na yung mukha eh.
Lang kayo ng na tatlo lang lang kayo eh. Tapos na.
Aba, para sa aso.
Ayan, hindi. Kanina, hindi yan yung mga mukha eh. Ibig sabihin, tatlong shifting sila.
Sa maghugas tayo ng kamay mamaya.
Oo, talaga. Ina mo si, Lo, ina mo si Lola at si Lolo. Ayan.
Ito ka, balot.
Gulay nila, oh. Si Lola at si Lolo. Sosyal buto.
Pabalot mo yan.
Ah, na? Ubusin mo yan?
Hindi.
Ubusin mo ba?
Hindi.
Ano ba yan? Eh, di ba yung mga yung palabok mo yan?
Labok yan.
Oh, di ba yung order mo yan?
Palabok.
Palabok?
Toyo pa yan.
Di ko, di ko, di ko order yung palabok eh.
Jo, palabok ko. Ha?
Hindi, kasama, kasama yun sa isang set.
Ayan yung order ni Mama eh, palabok. Hingi ka ng pambalot. Maghuhugas daw sila ng kamay.
Sixty-four.
Ha? Le, isi! Ito yung Mama Lola.
Eto, babalot pa to.
Ay, dyan na easy.
Babalutin pa, oh. Ano? Maghahalot ka pa?
Hello guys.
Maghahalot ka pa? Ha?
Dena!
Hindi na.
And, there.
Teka, tama dyan.
Pairam!
Hindi ba yung cellphone mo?
Alam, may sugat ko.
Oh, meron nga.
Pairam!
Alin? Teka, teka.
Ito. Pairam lang eh. Si Lolo. Nagmang inasal kami. Bye. Oh, love, I love, I got
Magkano kinain mo? Ang dami mo kinain ah. Phone.
I got the Pisyo! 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 I got
Huwag mo i-ganyan.
go.
Huwag mo i-ganyan. Mahirap i-edit pag ginaganon.
Eh?
Kaya ka na.
Ako muna.
Huwag mong ilaro ng ganon.
Sige. I will love Bobby. I got passions. Si Tita. Magbabalot. So, you know, balot na you know. Isa, buto. Madaming buto yung isa. Yung isa, pagkain. Take out. Guys. Out, guys. Take out. Wait lang, wait lang.
Mabakit tayo.
Ano, ulit na lang ako. Jajacket na sila.
Baka na-order sila ng ano.
Ay, alam ko na gagawin ko sa basket.
Araw ng linggo. Nagsimba kami ngayon. Ang aming uh, inabutang uh, mass ay uh, Ibanag. Pang uh, dalawang mass na yun. Ayan, kalalabas lang galing simbahan.